Handa pa ring magserbisyo kahit hindi nanalo sa eleksyon, matapos ang pagtatapos ng halalan sa ikaapat na distrito ng Camarines Sur. Buong loob na tinanggap ng aktor at ngayoy dating kandidato na si Marco Gumabao ang kanyang pagkatalo sa pagtakbo bilang kongresista. Sa kabila ng hindi inaasahang resulta, ipinahayag ni Marco ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng sumuporta at nagpakita ng malasakit sa kanya sa buong panahon ng kampanya. Sa isang mensaheng inilathala niya sa kanyang opisyal na Instagram account noong Martes ikalabintatlo ng Mayo, binigyang diin ni Marco ang kanyang pagpapahalaga sa bawat individual na tumulong, tumanggap, at sumama sa kanyang paglalakbay sa politika. Ayon sa kanya, bagamat hindi niya nakuha ang panalo, kampante siyang ibinuhos niya ang kanyang buong lakas, panahon, at puso sa kampanya. Lubos po ang aking pasasalamat sa inyong lahat, ani Marco. Sa bawat isa na nakisama, nakipagkamay, nakipagkwentuhan, at nagpaabot.